Oo, kahit nakababad ka lang.
Oo, sinasabi ko sa'yo, makakabanggaan kita. Tignan, tignan mo yung talong yan. Mapupunta pa ako sa bandang mo. Okay lang, Bel.
Oo.
Together.
Maganda kasi. Oo, yung nakababad ka lang nakaka-relax, no?
Oo.
Diba, no? Yung parang hinihingal ka, yun ang nakakapayat.
Ay.
Oo, yung parang napagod ka, hihingalin ka.
Ah.
Sarap.
Hingal kaayo, hingal. Pag manang maganyan ka, oh, isipin mo.
Oo. Tingnan mo yung mga bata, oh. Parang na. Ako dati, ako talaga mag-swim ako sa pag-swimming sa tubig. Hindi man ako marunong lumangoy.
Hmm.
Kaya lang, nung nandun ako sa Amerika, yung di ba sa
Oo.
parang araw-araw ko yung ano, hanggang, hanggang gina, parang ginawa ko yung parang hinaan ko yung katawan, katawan ko.
Ah.
Biglang hindi ako lumubog.
Oo. Higaan mo lang.
Sabi ko, ganito pala, hindi ka lumubog.
Hindi ko na ginawa yung eleven o'clock na sinasabi ko.
Hanggang naengganyo ako.
Ah.
Pero okay na rin yun. At least nakaka-konti. Tingnan mo sila, oh, hinihingal, oh. Nakakapayat.
Ha? Nakahingal eh.
Hindi, nakakapayat talaga yung pag-swimming.
Hindi wala ka ba?
Tingnan mo yung mga bata, oh. Ang gagaling nila.
Uy, di ba?
Oo, nakakapayat.
Nakahinga lang naman ng lalim.
Kaya nga, kaya doon ka papayat, yung hinihingal ka, yung napapagod ka mag-swimming, yun ang nakakapayat.
Kala nandito ako. Dapat parang nagpag-swimming. Nagdala na tayo. Ba't nandito ako ba't ka?
Last twenty-five. Ano muna kayo? Bubbles muna. Tapos tapos na tayo.
Wala ko. Kaya ko naman hanggang doon, tapos balik.
Kaya mo,
Pagbalik ko, hindi ko na
malalim ba o
magaan lang.
ano, papayat?
Makaya ko nang gagawin. Tapos pagbalik ko na.
Di bale, pagka ano, lagi tayong mag, ano, para
Pagdating sa ano ko, hindi ko lang. Kuya, normal lang ba yun?
Kuya, normal lang ba yun? Yung parang medyo nangangawit ka na sa gitna?
Na, na ano sa bahay ko eh. Sa hotelan. Ayaw niya dyan sa bahay.
Sino?
Kasi nga, ano, mahirap. Walang, C R wala, nasa taas. Gusto niya na nasa baba.
Ano, yung best nyo na. Your best.
Pagod na.
One, two.
Ready?
Ayun, look at na ka.
O, sasali din ako.
twenty-five na lang.
Tignan mo yung kamay nila, naka-ready na, oh. One.
Kuya, nawawalan ako ng hininga. Nangangalambot ako.
Tatlo sila. Ay, apat pa sila. Yan.
Okay, twenty-five.
Kapag nasa bandang gitna na nawawala.
Tignan mo yan, oh. Nakakapayat yan.
Nakakaahon mo sa tubig nag kayo sa wall.
Tignan natin sila, no. Kaya kaya biya ka nang makapayat yan, Martine.
Tapos ng ano, ng dalawang stroke, breathe.
Makapayat. Doon ka ga, para ano, yan. Titignan namin kayo,
Yes,
Thank you po.
ha? O, yan, yan.
safe.
O, sige, game.
Alternate yung ano, yung
Oo.
Sasabay, sasabay na ako.
Manonood kami, ha? Manonood kami.
matapos ng four kicks, doon kayo mag-breathe.
Tryouts pa lang. Ano ito ba, laro? Ano po, improv po namin.
Yun yung ano, yun yung i-perfect nyo para hindi kayo mawala ng lakas.
Go, go kayo dyan. Makakapayat yan. Maniwala ka sa akin.
Kasi kapag kapag tinuloy-tuloy nyo yung ano,
Parang mag-audition pa lang. Parang tryout.
Ah,
yung pool nyo, hindi kayo
Tryout. Ah,
try out.
muna,
pipili ako. Pipili pa lang.
hindi kayo makakago, makaka-save ng power para matapos
Sige lang. Importante, may exercise kayo.
yung finish line.
Tapos balikan. Tapos,
So, try nyo muna. Di pa naman, wala pa naman competition. Try lang naman.
Parang ganyan na lang sinabi ko.
Ready? Game na.
wala pa.
Streamline, okay? Streamline, kick the wall, kick ng wall, breathe agad.
Sali ka gati ng tongkong hanggang tayo.
Agad.
Sabay ka lang, sandali sa'yo. Tingnan ko lang, no?
Kakik ng wall, kakik ng wall, breathe agad para makakuha kayo ng ano, hangin.
Tingnan lang natin. No, no, titignan ko lang, no? Challenge sa'yo yan.
Okay? Ready? Take four.
Challenge sa'yo.
Go!
Pagod na.
Ito, ah.
Nauna ka, Nauna ka.
Ha?
Sa palagay ko, kung payat ka lang, payat ka lang, kakayanin mo. Kung payat ka lang.
Hindi ako makabalik. Hanggang isa lang ako. Dapat makabalik pa ako dito.
Oo. Pero sabay-sabay kayong apat, nauna, ang layo mo.
Oo. Oo. Layo na.
Kaya kung payat ka lang, ay, kakayanin mo.
Kay, walang hangin, guys. Kulang sa hangin.
Hindi, dapat pumayat ka.
Kaya nga nakakain ko marami ngayon. Kailangan.
Nakakapayat ito kahit na, kahit na siguro once a week, hanggang, kahit hanggang doon lang, pabalik hindi na.
Oo. Makaya ko. Hanggang one hundred to ka eh. Hanggang one hundred meters to.
Oo. Alam mo sila, apat kayo, no?
Oo.
Yung iba nandito, yung iba nandoon, yung iba nandito. Yung kayong dalawa nung katabi mo, ang layo niya sa'yo.
Oo.
Nauna ka, sila naghihinto na sa gitna pala.
Oo, kakaya. Kaya, may hangin pa ako ka.
Kaya sabi ko sa'yo, kung payat ka lang, kakayanin mo yan.
Sila wala na ng hangin. Ha?
Mataba ka lang kasi, nahihirapan ka.
<laughs> Mataba din.
At least ako, hindi ako sa pinaplaka.
Mataba, ba't mo siya babae?
Oo nga.
Di ba? Lakas siya. Akin dugo.
<laughs> Siguro. Kaya dapat ikaw papayat ka. Ikaw na, ikaw na. Kasi maliit ka eh, kaya dapat pumayat ka.
Maliit. Maliit ko dati. Kaya tumaba lang.
Hmm.
Hindi ganado akong kumain.
Hindi, paghirapan. Hindi, ganito na lang.
Ay, wala na.
Ganito na lang. Di bali, hindi ka masyadong pumayat. Pero i-maintain mo na lang yan. Huwag ka nang lalaki pa.
Ganito? Oo.
Oo, huwag ka nang magpalaki pa. Kung pwede lang, magbawas ka pa.
Magbawas ka. Pero nararamdaman ko naman, di naman ito gaano bumigat. Maintain lang.
Pag minsan, hindi, pag minsan ipatikim ko sa'yo yung cauliflower rice mo.
Kain lang din ba sa atin. Ay, yung cauliflower, nagluto ako yun, pero di ko pa alam yung cauliflower na
Hindi, ipapat, hindi, ipapatikim ko sa'yo yung gagawa ko ng cauliflower rice ang ulam.
ano, may, oo.
Yun ang ipapakain ko sa'yo na ang kanin mo is cauliflower, ang ulam mo yung ulam.
Oo. Pero may kanin pa yun, wala na.
Wala na.
<laughs> Ah, pwede.
Yung, pag, yung kanin mo, yung cauliflower nga eh.
Pwede.
Eh, hindi, minsan ipa...
Yung green lang, walang kanin?
Wala nang halo ang kanin?
Wala.
Ah.
Ipapatry ko sa'yo minsan, no?
Makaya man. Kaya ko.
Ipapatry ko sa'yo minsan. Pag minsan,
Ang pagkaluto lang, di ko marunong gaano eh.
pag minsan lalabas tayo ulit ng ganito, gagawa ko ng cauliflower, cauliflower na rice at ulam. Yun ang ilalagay ko, rice na cauliflower tapos ulam.
Oo.
Yun ang kakainin mo.
Oo.
Try ko lang sa'yo.
Pero pag nakarelax ako, makakaya ko na balik. Ganito, nawala na yung hingal ko. Isang ganyan lang. Kailangan makabalik sana ako.
Hiningal ka kaya. Kaya kay hiningal din kasi di ba nag-end ka.
Maliit lang. Malaki man yun.
Kahit na, nakakahingal din yun.
Wala, yung nakakain din marami. Ang ganda ng lamba. Kasi may ano ka, oh. May, <laughs> wala tao.
Wala, wala mo na.
Ha?
Nagsasabi-sabi.
Ha?
Sila ay nagsasabi-sabi.
Hindi na. <laughs> Ha?
O, solo mo, solo natin.
Dito ka, oh. Kay may line ka, oh.
Mm.